Setup.
Solid na solid. Yung mga katrabaho ko dyan, pasit up na rin kayo.
Ayun mga boss. So sa mga katrabaho ni sir.
Kay Boss Jake Galietis.
Ayun. So sa mga katrabaho ni boss, masa-soundcheck nyo to mamaya mga boss. Ayan. Sir, salamat sa pagdayo.
Okay.
Thank you, sir. Ayan.
Thank you.
Then inabil niya rin yung converter set natin mga boss. So ito kaganda kasi sa converter mga paps. Nakapatay na yung makina niya. Ayan, nakapatay yung motor ni sir. So pwede siya hanggang maghapon na gamitin yung sound setup natin basta may converter lang kayo.
Yan pag nagiinuman.
Isang magandang umaga na naman sa inyo mga boss. Welcome na naman sa panibagong vlog natin. So ngayon nga mga boss, merong dumayo sa atin Honda Click version 1 galing Cainta pa si boss. So sobrang layo rin to mga boss. Dumayo pa dito sa shop natin. So loaded setup ng inabil dito ni boss mga paps, yung 5 speaker natin. Marami talagang nag-aabil mga boss at tinatangkilik itong 6.5 set natin. Kumbaga ito na yung best seller natin mga paps pagdating sa motor na Honda Click mga paps. Kaya sa mga nag-i-inquire pa lang na Honda Click yung motor nila mga boss, ito yung magiging setup nyo. Solid po talaga yan, no worries po. Kaya hindi natin ito patagalin mga boss. Sound check na natin itong motor ni Paps. Dumayo pa galing Cainta mga Paps. So solid shout dito kay boss. Sound check na.
Alam mo ba girl, alam mo wala ka dito, promise ako concern. Di ka nagre-reply, di mo pa ako ma-confirm. Ayaw mo ba sa akin, porque wala akong concern. O ayaw mo sa akin kasi ikaw mas over. Hindi ko
So yun mga boss, meron tayo dito Honda Click version 1 yung motor ni sir na Honda Click, so kulay red. Ayan, dumayo pa siya galing Cainta si boss. Ayan. So reach out kay boss. So nag-avail si boss ang pinaka-loaded natin na then inabil niya rin yung converter set natin mga boss. So ito kaganda kasi sa converter mga paps. Nakapatay na yung makina niya. Ayan, nakapatay yung motor ni sir. So pwede siya hanggang maghapon na gamitin yung sound setup natin basta may converter lang kayo.
Yan pag nagiinuman.
Oo. So ito si boss, galing Cainta pa. Sir, ano pangalan mo sir?
Rodel.
Ayan, so shout kay Boss Rodel, dumayo pa sa atin para mag-avail ng setup natin. Sir, ano masabi mo sa setup?
Solid na solid. Yung mga katrabaho ko dyan, pasit up na rin kayo.
Ayun mga boss. So sa mga katrabaho ni sir.
Kay Boss Jake Galietis.
Ayun. So sa mga katrabaho ni boss, masa-soundcheck nyo to mamaya mga boss. Ayan. Sir, salamat sa pagdayo.
Okay.
Thank you, sir. Ayan.
Thank you.